natin yun kay Keeper, ha? Pahiram natin yun kay Keeper, Blair. Shh. Blair. Pahiram natin yun kay Keeper, ha? Pagdating ni Keeper. No? Pahiram ni Baby Blair kay Baby Keeper, no? Baby. Shh. Blair. Baby Blair. Pahiram natin yun kay Keeper. Malalit. Ano, no? Siya akong pahawakan kay Laban. Gitong kuano niya. Tuan ni na ni <laughs> na. <laughs> magpahuhom kaya n'yong, magpahuhom kaya n'yong batutay na to o, alis na dyan, hindi na, maglalaban na si mami shh, huy huy alis na dyan, baka maglaban na si mami laba, laban ni mami kasi gagamitin ni keeper to ha, okay alis, huy ala, ala ni ng may ayaw magpahirap ni ng may ayan na ayaw alis na, alis, alis Alis na kayo Maglaban na si Mami. labas si Mami. Alis na. Laban na ni Mami. Para pahiram doon kay Keeper, ha? Pahiram doon kay Keeper to. Okay lang, baby. Pahiram doon kay Keeper. O, alis na kayo. Laban natin. Para magamit na ni Keeper pagdating ni Keeper. Alis na. Please. Alis na ba? Uy. Alis na ba? Ito na tuwad na Oh.